Naghiwat kang awarding kag turning over ceremony ang Antique Police Provincial Office sa bago lang natapos nga basketball tournament naging pakatapuan kang kapulisan kag media. Ginhiwat kang ligad nga Sabado ang awarding ceremony sa First Daroka Cup naging partisiparan kang pito ka mga basketball teams kay amo ang media. Nanging champion sa painis ang San Jose PNP ginsundan kang Provincial Headquarters sa first runner up kag second runner up man ang banwa ang Hamtik ang Jang torneo, ang ginalantaw nga paghiwaton karon kada tuig nga nagapromoter kang sportsmanship kag sports program kang kapulisan formal man ang ginton over kag ceremonial nga pagpaandar kang sangka 50 KBA nga generator nga gindonar kang gobyerno provincial nang hindi napit nga bisita sa nasambitan nga kahiwatan ang Musanday Board Members Fernando Corbera, Benjamin Juanitas, Provincial Administrator Erico Taide, Kag-Provincial Health Officer Soylo Bernardo Tobianosa. Para sa Ko-Patrol, Hernan Baldomero.